Kumusta, mga ka-atletiko? Isang basketball na naman ang nag-viral sa social media matapos na mahuli cam ang isang basketbolista na nanipa sa mukha. Sa isang liga sa Kabankalan, Negros Occidental, makikita ang aktong paninipa ng isang manlalaro na ayon sa mga netizen ay nagngangalang Bill Prado. Matapos matumba ang isang naka-red jersey ay lumapit si Prado at agad na sinipa sa mukha ang nakahigang basketbolista. Sakto sa mukha ang sipa ni Prado. Buti na lang ay agad na nakaawat ang mga referee at kampi nito para hindi na lumala pa ang tensyon. Habang patayo ang nasipang manlalaro ay mainit pa rin ang tingin ni Prado. Hindi na nagpang-abot ang dalawa dahil nakapalibot na sa kanila ang bawat kakampi nila. Ang ending, na-eject sa laro si Prado dahil sa intensyonal na pananakit sa court. Maraming netizen ang nainis sa ginawa ng basketbolista. Hirit nila, ang mga tulad ni Prado ay hindi na dapat pinaglalaro ng basketball dahil sa sadyang pagsipa nito sa mukha ng kalaban. May nag-uudyok din na sana'y kasuhan daw ng naagrabyadong manlalaro si Prado dahil sobra ang ginawa nitong pananakit at pamamahiya. Samantala, may nagtanggol naman kay Prado. Sinabi ng isang netizen na hindi na daw nakunan ng video ang pambabato at paniniko umano ng naka-red jersey kay Prado. Hindi naman na ito ang unang beses na nagkaroon ng kaguluhan sa court ngayong taon. Sinong makakalimot sa ginawa ni Jeremy Mahinay sa MPBL kung saan sinahod nito ang isang manlalaro dahilan para dumiretso ang mukha nito sa court? Nandyan din ang nag-viral na pagkumpronta ni Kian Baklaan sa mga referee sa isang liga sa Muntinlupa na nagresulta naman para batuhin ang mga game official habang nasa court. Sana lang ay maghigpit na ang mga organizers sa mga nananakit na manlalaro para naman iwasan na nila ang pagiging mainitin ng ulo sa court. Ang nangyayari kasi, kahit anong gawing panununtok o paninipa, ang iba ay nakakatungtong pa rin sa PBA kahit paband na sa ibang liga. Kayo, mga ka-atletiko, ano sa tingin nyo ang dapat gawin sa mga basketbolista na grabeng manakit sa court? I-comment nyo na yan.